Ano po kayang dahilan? Bakit po ang ating estudyante tila nahuhuli sa pagkatuto? Ano po kayang dahilan bakit sila hindi na marunong magbasa?
Mayor, sa cellphone.
Gawa sa cellphone. Sinong may bigay? Ay sinisi pa yung cellphone. Naunawaan po ninyo? Sa Finland, krimen ang magbigay ng cellphone sa bata hanggang hindi umaabot ng 12 years old. Alam niyo po bang pwedeng makulong doon ang nanay at tatay dahil binigyan niya ng cellphone ng kanyang anak? Dahil ayon sa kanilang pag-aaral, nakakaapekto ito, addictive. Kung ano ang sigarilyo at droga, parang ganyan din ang epekto, mamaya't mayain na yan. Ay, nanay, ay ganyan na din ay. Adik na din sa cellphone. Ting, Shopee, Lazada, Scatter. Ngayon ganito po, hindi tayo para magsisihan. Sinasabi ko ito dahil ito yung totoong sitwasyon sa atin. Na pag hindi tayo gumalaw ng magkakasama, pag tayo walang pakialam, walang alam din ang ating mga anak. Ay mayroon gagawin natin. Una, unang-una, kayo ang nagbigay ng cellphone, kayo din ang mag-regulate. Huwag niyong hayaang ma-addict. Parehas ng epekto. Pag sinabi mong addiction, yan yung mamaya't mayain. Parang minsan, pagising mo sa umaga, dati ang una, pagising mo sa umaga, magsipilyo. Ngayon, pagising mo sa umaga, anong hanap mo? Dati pagising mo sa umaga, magdadasal. Ngayon, check kung sino may message o kaya kung sino tumama. Tapos sisisihin natin yung mga bata. Yan tayo naman yan po. Ay, tamad na tamad! Alam mo ninyo, masakit man sa ating pandinig, tanggapin natin tayo may kasalanan. Ay, nakakatamad naman, Mayor, magbasa. Ay, kaya nga tamad ang anak ko din magbasa eh. Alam niyo, ako walang tulog ngayon. Dahil sinundo ko yung speaker namin kagabi. Ako, bihira ko na makasama yung mga anak ko. Dahil tatake ko nga naman, magsisipay pa ako. Oh. Pag madadatnan ko, tulog na. Papasok ng maaga. Dire-diretso, kahit Sabado Linggo napasok. Uuwi, alauna. Dos. Pag mas maraming pasaway, mas matindi pa. Pero hindi ko kinakalimutan, pag May pagkakataon, babasahan mo sila. Parang kagabi, nasa Maynila sila, pinuntahan ko doon. Nagbasa lang ako, pagkatapos ko magbasa doon sa dalawa kong chikiting, isang 4 na taon, isang 2 taon. Magugulat ko kayo, 4 na taon ko, hindi ko pinagmamalaki dahil anak ko ha. Ang ibig ko lang sabihin, kaya, yung marunong na magbasa. Pagbasahin mo na ito, alam niya, 4 na taon. Yan. Kaya na ho niya. Dahil nasa pagsasanay niya eh. Ang bata, ang numero unong idol niya, si nanay, si tatay, si lolo, si lola. Pag ang tatay ay mapagmura, ganun din si anak, tingnan mo't bata pala, putek! Kung saan mo natutunan yan? Ay kay tatay. Narinig niya eh. Totoo ito. Ngayon, mga minamahal, tanggapin natin na may krisis tayo sa edukasyon. Tanggapin natin na pahaba ng araw ang anak mo wala ring trabaho. Hirap kumuha ng trabaho dahil hindi na competitive ang mga kabataan natin. Tanggapin natin yan. Tanggapin natin pero gawan natin ang solusyon magkakasama. Hindi sapat na basta ni-recognize mo ang problema. Kailangan bigyan mo ito ng solusyon. So ano ang gagawin natin? Sabi ko, assignment, regulate. Kunin ang cellphone, kumpiskahin muna. Makikita ninyo. Kung bigyan mo ng pagkakataon, sige, payagan kita. Kung ilang oras ka mag-cellphone, yun din ang ilang oras ka magbabasa, babantayan kita. Subukan. At pinakamahalaga, samahan mo. Yung si Mayor naman, ako hindi rin marunong magbasa eh. Di ba pala? Ang mahalaga, makita kang nag-e-effort. Wala pala, kahit tingnan mo lang. Oy! Shh, anak, magbasa ka. Ikaw naman ito. Anak na ito, hindi ko maintindihan din. Hindi ko natutunan dati. Ay utos na ni Mayor ay. Pilitin pa din natin. Ano po? Ngayon sa elementary, at bala ko din dito, sir, yung ginawa kong executive order, ganito. Teacher ko, pamilya ko. Teacher ko, nanay at tatay ko. Sa homeroom ng mga eskwelahan, lalo sa elementarya, required na may PTA o magulang na pupunta doon magbabasa kahit 10 minuto lang. Ano kayang mararamdaman ng anak mo? Nakita si nanay niya, opo si nanay, teacher na, nagbabasa sa amin. Alam ninyo, yung anak tuwan-tuwa, pag mamaigi pa doon sa mga katabi, yay nanay ko, yay nanay ko. Ang problema pag si nanay hindi marunong bumasa, Yung anak ay iyayate kapitbahay namin.
Hindi, oh, practice na lang. Sabi ko sa mga elementary, oh, sige, pwede namang i-adapt din sa high school, subukan. Para lamang maramdaman ng magulang na dapat talaga may pakialam tayo sa edukasyon, mas higit kaysa teacher. Ang tingin tayo naman natin, kahit si Mayor ay, pwede naman tipid na lang ito. Bakit ba ako pupunta rito? Hindi ko naman trabaho yan. Dami-dami trabaho ng mayor. Oh, naglilinis pa ng kandila, naglilinis pa ng palengke, lahat na ng problema ninyo, ginagawa ko na. Manguhuli pa ng walang lisensya. Kaya pinagpabang nga pala ako ng LTO, balita ko marami pa sa inyo walang lisensya. Ha? So good luck sa inyo paglabas mamaya. Hindi, alam niyo ba kung ba't ko ginagawa? Bago ko umupo, kinuwento ko ito kay Kapitan Joji Tay. Ang bilang ng naaksidente sa atin, alam niyo kung ilan? Linggo-linggo, 14. Hindi niyo alam po ito. Ano? Ngayon, alam na ninyo. Nung malaman ko yan, pa-curfew ako, pahuli ako, dahil naman talaga nasa batas, alam mo ninyo, lumalabas tatlo na lang sa isang linggo. Huwag yung palakpakan, matatlo pa din yun. Ay, yung isang araw kagabi, dalawa. Hindi masisira ang record. Tatatlo na nga linggo-linggo eh. August 1, dalawa. Kagabi, dalawa. Yung isa kagabi, lasing, walang helmet, dugo-duguan. Yung isa ganoon din, lasing, nakadanas naman. Escape pa. Eh mga kasama, pag binreak mo ang batas, hindi mo sinunod, alam mo eh, laban din sa iyo yan, ikaw din ang kawawa. Ano? Kaya pangunawa mga kasama. Ngayon, anong gagawain? May pakialam na tayo. Hindi na basta i-check mo yung pakiramdam mo, okay ka na. Anak, kumusta ang aral mo? Ay, ayos po naman, nanay. Nagampanan ko na ang pagiging nanay ko. Hindi ka na yun. Hindi talagang sasamahan mo. Tuturuan mo talaga. Anak, kumusta ang grade mo? Ayos naman po, tatay. Yeah, okay na. Tatay na tatay na yung pakiramdam mo. Kinumusta mo yung anak mo eh. Hindi ka na yun. Minsan upo ka, pag-usapan ninyo. Pag-usap ninyo. Anak, kumusta ang pag-aaral mo? Ayos naman, anak. Ayos daw. Parang mas matanda ka pa sa akin, ha? O ano ba talagang anak? Ano? Tapos, oh, nahihirapan ka. Anong subject ka nahihirapan?
Huwag lang mag-anak ha. <laughs> Kaya pag-usapan ninyo. Yun ang mas mahalaga. Pag-uusapan. O sige, gawa tayo ng paraan. Pero pinakamaigi, kaya kanina, bago tayo mag-usap, minute ko naman yung mga daycare. Sabi ko sa daycare natin simulaan. Yung mga magulang sasanayin ko na may pakialam. Hindi na lang ay teacher nakaasa. May parte din dapat sila. At sabi ko, yung teacher ay yung magulang o lola at lola na makita kong nagpa-participate doon sa nanay, teacher ko, nanay ko, tatay ko, program. Nagbabasa sa unahan ng kanilang klase. Yun ang magka-qualify sa scholarship na ibibigay ko. Ha? Ba't ko naman magbibigay ng scholar? Ay tatamad-tamad naman yung nanay, pati yung anak. Sayang ang pondo ng gobyerno. Ay di ibigay ko na kahit hindi matalino, kahit bagay palakol. Ay kung si nanay at tatay na may nagsisikap, at yung bata'y nagsisikap, ay gawin kong scholar yan. Ano? Game kayo? Ano po? Nung isang linggo din, pinababa ko po ang PUP Manila. PUP, ako'y nagbabalak dito maglagay sana ng campus ng PUP. May usap na kami sa kanila, mag-MOA signing kami next week para at least muna, pauna, may mga malibre kami mapag-aral doon. Ano po? So, yan yung mga benepisyo. Tutulungan ko din kayo. Pero tulungan din ninyo ang anak ninyo. Ako'y alalay lang. Kayo talaga higit na may responsibilidad. Pwede namang hindi ko pansinin iyan, kaya lang hindi ko ma-attend. Sabi niya, pag ito'y namulat na, nakita mo ang katotohanan, napakahirap ng ipikit na yan. Ay tutulog ka na ang alam mo sa ibang eskwelahan, 6 sa 100 lang na bata ang marunong bumasa ng tama. Tagalog pa, ay nung gawing English, naging dalawa na lang. Ano? Ako hindi nagagalit ha. Ako ay nagpapaalala. Wala tayong ibang dapat sisihin. Sa atin magsimula yung pag-aksyon. Kaya ako natutuwa. Saktong, saktong, sakto. Saktong, saktong, sakto itong ating aral. At last week lang ay pinag-uusapan namin ito. Ay, pwede na nga pala. Meron na tayong gagawin. So, ulitin ko, nanay, tatay, sa bakanting oras, pwede kayo sa homeroom magbasa. Yes, Mayor Pinahirapan pa kami. Hindi yun para sa akin, yun para sa anak ninyo. Makikita ninyo. Ha? So darating din ang araw, sir, papa-workshop din ako sa kanila. Invite ko ang National Bookstore. Tapos, magkaroon ng storytelling workshop. Yan, para matuto tayo, paano nga ba magkwento? Pag ikay nag-istorya, hindi yung, at siya ay sinaksak, ang sabi niya, patay. Eh, talagang binasa mo nga lang. Sumagot naman si babae, ang sabi niya, aray ko, aray ko. Ha? Kuha po! So, syempre, aayusin din naman natin. Pero pamuli, mga minamahal, hindi tayo makontento sa okay na laang. Hindi po tayo makukontento doon. Kaya po natin pa iyan, no? Magkakasama tayo. Tutulong po kami sa inyo. Pero paalala ko, kung tayo mismo, anak, huwag kang cellphone na cellphone diyan, pero ikaw na may buong araw na cellphone. Hindi mo yung susunod. Anak, alam mo nga yan. Pero pagkakain kayo, wala nga sila cellphone, ikaw naman. Uy, talaga ito si Buddy, napaka-chismosa. Ito, assignment. Numero 1, kakain, tanggalin ang cellphone. Wala muna ako sa cellphone. Okay? Ako ay guilty din ay nung araw ay ginagawa ko. Pero sabi ko, mali. Kahit baga may trabaho, oras mo yun para sa pamilya. No? Maliban na lang emergency. Oh. Klaro po? Naunawaan po? Ah, sige. So ang bayanihan, hindi na lang para ilisin ang Infanta. Magbabayanihan tayo ngayon para sa edukasyon. Yan ang gagawin natin. Kung napansin mo yung kapitbahay mo, hindi kayang basahan yung anak dahil hindi marunong bumasa, mag-volunteer ka. Idamay mo na. Tandaan mo, impok mo yan sa langit. Impok natin yan sa langit. Yan. Kung sino ho sa inyo dito ang pinakamaraming maitaktak na pawis, may premyo sa akin mamaya, ha? Maganda nga pala. Kaya paglalagyan natin ito ng aluminum, baka mas mungasa pa. Lagyan natin ng ano. Testingin natin, testingin natin. Baka naman kaya. Masubukan. Gusto mo yung ventilador? Na malaki. Problema, yun po'y may sukat yung laki. Tingnan po natin.
Aba, yun po yung ang problema natin. Kaya po dito sa convention, mataas, taas. Ito, tinitingnan ko. Dahil pag ganito siya eh. Pag ganito siya. Eh, may sukat. Kaya sa plaza, hindi rin po kami nakapaglagay. Oh. Tingnan po natin. Pamaypay na lang pong malaki. Gusto ninyo? Hinihila sa kabila. Hinihila sa kabila. Eh, titingnan po natin, ha? Pag-usapan natin. So, yan din, isa pa. Lagi natin tandaan, laging kulang. Hindi yung sumasapat. Dahil sa Pilipinas, 16 billion, trillion na nga utang natin eh. Hindi pa pinapanganak yung mga apo ninyo at anak, kaya may utang na. Tigo 150,000 po tayo para mabayaran natin. Tapos eh, kaya unawain niyo bakit laging kulang. Malaki din ang utang natin. Ngayon, hindi ibig sabihin kulang, wala nang paraan. Kaya naman laging gawa ng paraan. Ano po? Tingnan mo dito. Pag tayo dito mag-ambagan ng tigba 20 pesos, ay makakabili tayo ng electric fan. Oh. Isa pa! Last! Huli na po ito. Tuwing buwan, buwan-buwan, meron akong programa ngayong Character Municipality. 12 katangian ng Infantahin. Buwan-buwan, may papalit. Nung nakaraang buwan, matigal. Alam niyo matigal, ano po? Resilient. Huwag lang niyo lalagyan ng letter K. Iba po yung matigal. Mamaya pa yun pagkatapos natin dito. Ano? Matigal dahil ang Infantahin resilient. Nung nakaraang Lunes, ang inimbita kong speaker, mayor ng pinakamahirap na lugar sa buong Pilipinas, Siayan, Zamboanga del Norte. Ha? Pinupuntahan ko yun noon. Ang mahirap sa Infanta, 30%. Ito yung hindi sapat nakakakain sa loob ng isang araw. Ibig sabihin, sa 10 kausap mo, 3 doon, hindi mo nakakakain ng maayos. Yun sa Infanta. Sa kanila, 97.5%. 10 sa 10. Ang hindi lang daw po mahirap doon, yung 2.5%, teacher at empleyado ng gobyerno. The rest, ni salitang merienda, hindi alam. Ang kinakain lang mais at kamote. Pero dahil sa pagbabayanihan ng magulang, nagsimula sa kabataan matuto, alam mo ninyo, ngayon po, 30% na lang din ang mahirap sa kanila. Ay, bundok pa. Bulubundukin po yun.
Ngayon buwan, pagiging namang makabayan. At dito ko tatapusin. Ang ituturo din natin, yan po'y linggo-linggo sa homeroom, sa flag ceremony namin, paulit-ulit kung ano yung character value ng Infantay. Ngayon, pagiging makabayan, ay kanina ko nasusubat. Sa Infanta, daming reklamo. Dito hirap mag-mayor. Pag ikay gumawa ng maigi, reklamo. Pag hindi ka gumawa ng maigi, reklamo. Halimbawa, inayos ang parking. Ay talaga naman sa ordinance, may bayad ang parking. Ano? Dami galit. Dami. Sabi ko, ba't hindi pag nasa Manila? Magmumul, nabayad ng parking ng 100. Ayos lang. Bakit pag sa Infanta ayaw? Di ba ga? Bakit pag nasa Subic, ingat na ingat magmaneho? Pag nakamotor, nakahelmet, kumpleto ang lisensya. Bakit sa Infanta hindi? Bakit pag nasa ibang bansa, hindi makapagtapon ng basura? Pag nakarating ka ng Pilipinas, doon pa lang sa airport, sa aeroplano pa mismo, yung pinagkainan, nakakalat na. Tingnan po natin. Sa Infanta, kahit malapit ang parking, ayaw maglakad. Pag nagpunta ng Baguio, kahit malayo ang lakarin, malayo ang parking, ayos na, nagtitipa. Sino kaya may problema? Di ba ga? So dito ko na tatapusin, mga kasama. Ako po'y nagpapaalala lang sa inyo. Alam mo ninyo, matatapos, matatapos kami. Pero itong problemang ito, pag hindi natin susolusyonan, hindi ho kayo makikialam, pangunahing may responsibilidad, hindi ho ito matatapos. Mas magiging mas malala ng mas malala ng mas malala. Baka ang mga apo't ano po natin, hindi na makapag-aral. At lalo na sa panahon ngayon, pag di ka nakapagtapos, napakahirap ng trabaho lalo. Di po baga? So para sa ating mga anak, para sa inyong mga apo, at para sa susunod na henerasyon, nandito po ang ARAL Program. Nandiyan po ang executive order din natin ng Teacher Ko, Pamilya Ko. Pagtutulungan natin, tanggapin natin, may krisis sa edukasyon sa bayan natin. Ang pagbabayanihan natin ang siya ring solusyon. Maraming salamat po at pagpalain ng bawat isa sa atin.
Yes, muli maraming maraming salamat, Honorable Mayor Lord Arnel L. Ruanto sa